Maligayang pagbabalik sa aming YouTube channel na Celeb Buzz Philippines, ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. Kung bago ka dito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe, at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga trending na balita. Sa mundong puno ng mga kwento ng pag-ibig, ang ilan ay namumukod tangi sa kanilang mga natatanging paglalakbay, hamon, at hindi malilimutang sandali. Ngayon, sumisid kami sa nakakabagbag damdaming kasal ng content creator na si Jen Barangan at ng kanyang partner na si Renz David, isang kaganapan na nagbigay buhay sa kanilang mga pangarap sa isang maganda at intimate na seremonya. Noong Pebrero 17, 2025, si Jen Barangan, isang dating flight attendant na naging social media influencer, at ang kanyang partner na si Renz David, ay nagdiwang ng kanilang pagsasama sa isang makapigil hiningang seremonya na ginanap sa Alphaland Baguio Mountain Lodges. Napapaligiran ng pamilya, mga kaibigan, at mga nakamamanghang tanawin ng bundok, ang paglalakbay ng mag-asawa sa araw ng kanilang kasal ay walang kulang sa kaganapan. Ibinahagi ni Jen ang kanyang pananabik sa kanyang mga tagasunod na nagpost ng isang nakakaantig na mensahe, isang panahon na hindi ko inaasahan na mangyayari. Kilalanin sina Yi at Yenye David. And just like that, naging realidad ang fairytale moment ni Jen. Ngunit ang kanilang malaking araw ay halos hindi nangyari tulad ng kanilang naisip. Sa mga linggo bago ang kasal, binabantayan nina Jen at Renz ang weather forecast sa Baguio. Ang hula? Ulan. Ngunit determinado ang mag-asawa at bumaling sila sa isang espiritual na pagsasanay upang matiyak ang malinaw na kalangitan. Bumisita sila sa Carmelite Monastery, nag-alay ng mga panalangin at nagsisindi ng kandila. Nanalangin sila para sa magandang panahon, umaasang magliliwanag ang kalangitan para sa kanilang seremonya. At tila nasagot ang kanilang mga panalangin. Saktong oras para sa seremonya, tumigil ang ulan, sumikat ang araw, at nagliwanag ang kalangitan. Tulad ng ibinahagi ni Jen sa kanyang mga tagasunod, ang mga panalangin ay talagang gumagawa ng kababalaghan. Ngunit ang mga hamon ay hindi tumigil doon. Ilang araw bago ang kasal, ang pamilya ni Jen ay nahaharap sa isang malaking atraso. Kanselado ang flight nila papuntang Baguio. Isipin ang gulat, naisip ni Jen na maaaring kailanganin niyang maglakad sa aisle nang wala ang kanyang pamilya sa tabi niya. Noong February 13, ilang araw bago ang kasal, nakatanggap si Jen ng balita na kanselado ang flight ng kanyang pamilya. Nag-alok ang airline ng flight para sa gabi ng kasal sa 11 oras 25 minuto na iniwan si Jen sa gulat, hindi sigurado kung makakarating sila sa oras. But thankfully, hindi hinayaan ni Renz at ng kanilang mga pamilya na sirain nito ang kanilang espesyal na araw. Sa mabilis na pag-isip at determinasyon, tiniyak nilang makakarating ang pamilya ni Jen sa tamang oras para sa seremonya.
Nag-post si Jen ng isang magandang larawan ng pamilya sa kanyang social media, na nagsasabing, "Narito kami sa unang pagkakataon, ang aking mama, papa, kuya, at dalawa sisters sa isang larawan. Salamat din sa mga kamag-anak ko sa pagsama sa amin." Ang pagdating ng kanyang pamilya ay isang tunay na pagpapala na ginagawang mas espesyal ang araw. Bilang nobyo, may sariling emosyon si Renz. Ibinahagi niya ang mas maraming magagandang larawan mula sa kanilang kasal, kabilang ang mga nakamamanghang landscape shot ng venue. Ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat para sa araw, sinabing, "Sa daan-daang kasal na napuntahan ko, ito ang magiging paborito ko magpakailanman." Naglaan din ng ilang sandali si Renz para magpasalamat sa kanyang mga groomsmen, na tinawag silang ride or die na mga kaibigan. Ang kanilang suporta ay nangangahulugan ng mundo sa kanya sa monumental na araw na ito. Sumulat siya, "Salamat sa pagpapakita, sa pagbibigay ng lakas, at sa paggawa ng aming araw ng kasal na mas espesyal." Isang patunay ng panghabang buhay na kapatiran na kanilang ibinabahagi. Ang paglalakbay ng mag-asawa sa araw ng kanilang kasal ay nagsimula halos isang taon bago, noong Pebrero 2024, sa isang mahiwagang sandali sa Eras Tour concert ni Taylor Swift sa Japan. Binanggit ni Renz ang tanong sa isang surprise proposal na hindi nakita ni Jen na darating. Isinagawa muli ng mag-asawa ang music video ni Taylor Swift na Love Story, kumpleto sa magkatugmang mga kasuotan, at ligtas na sabihin si Jen ay napuno ng emosyon. Ibinahagi ni Jen sa social media, lutang pa rin sa Cloud9 mula sa pinakaperpektong panukala kailanman. Ito ay isang sandali na ginawang mas espesyal sa pamamagitan ng mga pagpapala ng pamilya, mga kaibigan, at syempre, ang magandang bansa ng Japan. Sa pangunguna sa kanilang kasal, dinala nina Jen at Renz ang kanilang kwento ng pag-ibigan sa kalangitan at higit pa, naglalakbay sa New Zealand, France, at Japan para sa kanilang mga prenup na larawan at video. Ang kanilang mga pandaigdigang pakikipagsapalaran ay salamin ng kanilang pagmamahal sa isa't isa, pati na rin ang kanilang ibinahaging hilig sa paglalakbay. Ang pagsikat ni Jen ay nagmula sa kanyang mga vlog sa YouTube at mga post sa TikTok, kung saan ibinahagi niya ang kanyang buhay bilang isang flight attendant. Sa mahigit 1 milyong subscriber sa YouTube at higit sa 3 milyong tagasunod sa TikTok, ang down-to-earth na personalidad at infectious na enerhiya ni Jen ay sumasalamin sa mga tagahanga sa buong mundo. Dumating din ang kanyang katanyagan na may kaakibat na mga hamon. Noong Oktubre 2024, nakita ni Jen ang sarili sa spotlight para sa isang kontrobersyal na sandali sa concert ni Olivia Rodrigo. Ngunit totoo sa kanyang karakter, pagmamay-ari niya ang sitwasyon, nag-issue ng taos-pusong paghingi ng tawad sa kanyang mga tagahanga.
Sa lahat ng mga pagsubok, napatunayan nina Jen at Renz na kayang malampasan ng pagmamahalan, pananampalataya, at pamilya ang anumang balakid. Ang araw ng kanilang kasal ay isang perpektong salamin ng kanilang paglalakbay, isang araw na puno ng kagalakan, pasasalamat, at hindi malilimutang mga alaala. Mula sa kanilang emosyonal na proposal hanggang sa kanilang fairytale wedding, ang love story nina Jen at Renz ay one for the ages. Narito ang bagong N at Renz David, naway mapuno ng mas magagandang sandali, tawanan, at walang katapusang pagmamahalan ang inyong paglalakbay ng magkasama. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas nakakabagbag damdaming kwento at update sa journey nina Jen at Renz. Don't forget to like, share, at I-spread ang good vibes. See you in our next video, dito lang sa Celeb Buzz Philippines. Manatiling buzz!